Madalang na madalang na talaga ito nabibili sa karinderya, sabi nga nila. Kaya naman lulutuin natin. Itong isang buong manok, hiwain lang natin, lagyan natin ng pineapple juice, patis at paminta. Mix-mix natin. Tapos ay mag-init na tayo dito ng ating mantika. Iprito natin itong ating patatas at carrots. Lagyan ng asin at iprito na rin natin itong ating binabad na manok. Takpan natin at dyan pa lang ay mapapakuluan na kasi lalabas yung excess na liquid nito. Kapag mamula-mula na, igisa na natin itong ating luya, sibuyas at bawang. Ilagay natin itong pinagbabaran na sabaw, pineapple tidbits. Lagay na natin itong ating carrots at patatas. Syempre, ang ating gata, creamy creamy. Lagay na natin yung bell pepper natin at itong green chili, salt and pepper. Kayo nang bahala magtansya kung gaano ka alat ang gusto nyo. Pakuluan lang natin. Ready na itong ating pininyahang manok. <laughs> Mag-toppings lang ng green onion. Enjoy!